Ivana Alawi, mawawala diumano sa Batang Quiapo dahil sa attitude. Ilang araw nang laman ng talakayan online ang di umano'y pag-alis ng karakter ni Ivana Alawi bilang si Bubbles sa F P J's Batang Quiapo dahil sa alegasyong problema sa ugali at kakulangan ng pakikisama sa kanyang mga kasamahan sa set. Nagsimula ang mga haka-haka sa social media matapos kumalat ang isang screenshot na sinasabing mula sa personal assistant ni Ivana na nagpapahiwatig na tapos na ang huling araw ng taping nito para sa serye. Ayon sa mga nabanggit, masyado raw nahihirapan ang produksyon sa kanya. Palagi raw itong hindi available sa taping at may mga instances na hindi nito pinagbibigyan kung pinakikiusapan siyang mag-extend ng oras dahil may mga eksena pang kukunan sa kanya. Kay Coco lang din daw ito ngumingiti at nakikipag-usap during taping. Ang mga balitang ito ay lalong kumalat ng ihayag sa isang episode ng Christopher Minute na tila nagpapakita raw ng pag-uugali ng isang diva si Ivana sa set ng serye. Nakadagdag pa sa hinalang pag-alis ni Ivana ay ang teaser na inilabas nagpapakita ng isang black rider na babae. Nagdulot ito ng espekulasyon sa mga netizen na posible raw na papalitan si Ivana ng dating Kapuso actress na si Kim Domingo. Ngunit ang mga aligasyong ito ay sinagot ng manager ni Ivana na si Perry Lansigan at ibinunyag ang tunay na dahilan kung bakit ito aalis. Sa pamamagitan ng programa sa teleradyo serbisyo ni D J Jaiho na Showbiz Sidelines, sinabi niyang personal niya nakausap ang talent manager ni Ivana na si Perry upang bigyang linaw ang isyong ito. Dito ay nilinaw ni Perry na sa simula pa lang nung in-inquire si Ivana para sa Batang Quiapo, ang unang commitment talaga nito ay para lamang sa loob ng tatlong buwan. Nangyari nga raw ito simula nung mamaalam ang karakter ni Lovi Poe sa serye pagkatapos ng kanyang kasal. Kaya lang biglang sumikat ang karakter ni Ivana at minahal ito ng mga manonood. Bukod dito, pumatok din sa masa ang mahusay na on-screen chemistry nila ni Coco. Dahil dito ay makailang beses na pina-extend ang pananatili ni Ivana sa serye. Gayunpaman, ipinaliwanag ng manager na puno na ang kasalukuyang schedule ni Ivana sa mga prior commitments, kaya hindi na maaaring pahabain pa ang kanyang pananatili sa programa. Paglilinaw pa ng manager, marami na rin silang prior commitments na talagang nag-adjust para maisama ang taping schedule para sa F P J's Batang Quiapo. Mariin ding itinanggi ng manager ang balitang matagal na raw tapos ang pag-taping ni Ivana para sa serye dahil may schedule pa itong shoot hanggang July twelve. Sinabi din niya na walang katotohanan ang mga kwento tungkol sa attitude ni Ivana sa set.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!